Cherry White, inulan ng komento dahil sa ginawa nito kay J M Juris. Isa na namang content na bawal sa mga bata. Caption nga ng bagong vlog ni Cherry White kasama si J M Juris. Wala akong nakita, bawal sa mga bata. Samantala, ano na naman ang ginawa ni Cherry White na inulan ngayon ng maraming komento at sari-saring reaksyon mula sa mga netizen. Hindi na nga ba pwede sa mga bata ang ginagawang mga content nitong si Cherry White? O sadyang ganyan na talaga ang kanyang pagkatao? Ngunit ano na naman kaya ang ginawa ni Cherry dito kay J M? Mainit ang pinag-uusapan ngayon ng mga netizen ang latest vlog nitong si Cherry White. Makikita kasi rito na ang daming robos na binili ni Cherry White para ipainom daw umano kay J M. Agad niyang inilagay ni Cherry White ang isang capsule ng robos para ipainom kay J M. Makikita nga natin sa mukha ni Cherry na tuwang-tuwa pa ito sa plano niya kay J M. Pagkatapos ngang lagyan ng robos ang inumin ni J M, ay agad itong pumunta sa kanila ni J M. Inaya naman ni Cherry na manood daw umano sila ng Netflix. Makikita nga natin na hindi nga nagtagal ay tinamaan na itong si J M sa robos. Kung mapapansin mo nga, ay kilig na kilig itong si Cherry White kapag hinahawakan ni J M ang kanyang paa at mga bente. Makikita nga rin natin rito na hindi na ito mapakali itong si J M at todo-todo na ang paglalambing nito kay Cherry. Ngunit marami nga mga netizen ang hindi natuwa sa content na ito, lalong-lalo na at hindi ito kaaya-aya sa mga mata ng mga nanonood. Sabi pa ng isang netizen, puro na lang landian ang content. Grabe naman yan, panay na lang kalaswaan ang pinapakita.